Ngayon mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa ngayon pong September 3, 2024. At sa lahat po natin mga subscribers dyan, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po natin mga manonood dito po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa September, yan po ay 9. 3 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify lang muna natin sila. 0 plus 9 is 9, 0 plus 3 is 3, at 2 plus 4 is 6. At sa bandang gitna din po, i-add lang natin. 9 plus 3 is 12, at 3 plus 6 is 9. Ganun din po sa bandang baba. 12 plus 9 is 21. Ayan mga idol, ito po yung ating unang numero. Meron tayong 21. At yun naman pong kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan kagaya ng dati. Yung tatlong numero natin dito. 9 plus 3 plus 6 is 18. Yan naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong 18. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon. Pwedeng-pwede na po natin yung matayaan. 18, 21 or 21, 18. Ayan, okay na okay na po yung kombinasyon na yan. At 2 digits din po sila, kaya simplify lang muna natin yan bago po natin sila sumada para mas madagdagan po yung mga numerong pwede natin pagpilian. Ayan, dito po tayo sa 18, 1 plus 8 is 9. At sa 21, 2 plus 1 is 3. Ito ang ating isusumada, 9 at 3. At unahin po natin isumada ang 9, kunin muna natin yung 18. Sumada 18, 1 plus 8 is 9. Pwede rin dyan yung 36, sumada 36, 3 plus 6 is 9. At 27, ayan, sumada 27, 2 plus 7 is 9. At dito naman po sa 3, kunin muna natin yung 21, sumada 21. 2 plus 1 is 3. Pwede rin dyan ang 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po ang 12, sumada 12. 1 plus 2 is 3. At pwede rin ng 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numerong pwede natin pagpilian sa atin pong sumada ngayon pong September 3. Meron tayong 9, 18, 36, 27, 3, 21, 30, 12, at 39. Ayan. Rumble lang po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin. Mga kombinasyon po na pwede po natin matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample, tingnan natin dyan yung 20, 12 and 36. 12, and 36. Ayan mga idol, 12 and 36. Then 9, 9 and 21. Then 17 and 30. Ayan mga idol, ito po yung mga sample naman po nating mga nakuha, mga kombinasyon po sa ating sumada ngayong September 3. Meron tayong 12, 36, 9, 21, at 17, 30. Ayan, sa mga sample natin yan, pwedeng-pwede rin pong matayaan kung nagustuhan niyo po sila. Pwede rin po tayong magdagdag o makakuha ng mga ibang mga kombinasyon po dito sa taas sa mga naka-circle po nating mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong September 3, 2024. Maraming maraming salamat po.